Pero kana karon.
Shh. Nandiyan ka. Naunsa ka, Manoy? Uy. Naguna ka, Manoy?
Akura, akura. Ay, ay, dili lagi pwede. Bihawa din na akura. Akura ha. Labang ka mami. Mm, gulang na na imong gipanguha. Ha? Ako lang ha. O lagi ako lang langga. Gulang na na siya. O lagi. Sige mami na. Di ba kabalo si ating mag...
Nag-harvest sila guys og gulay. Siyang! Siyang! <laughs> Nice ginang nakay gulay sa imong natad guys kay kung nay makaanhi makapanguha ra.
Yes!
Tanawa sila oh.
Two!
<laughs> Nagani sila dire guys, gikan man sila Cagayan.
<laughs>
<laughs> Kanhig bukid o di na sila na harvest.
Yahoo!
Pag uli nila di muna na ilang dalhon.
Harvest na guys! Harvest na guys!
Di na magpalit. Labon sa syudad kay mahal kay ni.
Mahal gani sa tilan. Ditag pa ka.
Di na pa ka kuan.
Kuan dito.
Di na pa ka afford.
Dire, ginapasagdan ra. Nangaguwang pa. Hawa diya kay ang alugbati ni mami yun na.
Mga gulang na lang yun eh, kay di naman mautan.
Unsa ka na? Hawa na. Ako na ba kay piliyon ako ng guwang man imong dala na imong kuan dito dulaan.
Okra na nakakuha na ka okra?
Mm, hurot na oy.
Manay bunga.
Na.
Napay mosunod oh daghan.
Daghan gani.
Ah, grabe siyang. Siyang!
Syara ako ra ba?
Napa siyang oh.
Ah.
Naawat nimo na.
Nangatol ko sa okra oy.
Hmm, dapo mo guna.
Na.
No, kaniyo na raw.
Hello. Hawa sa dinalab. Hawa sa ba?
Hala, natumba na nagbati.
Hawa sa kay kasama ni mami dana. Hawa sa. Mami, si Shara oh. Dili na lagi na ba kay gulang na.
Taas kay ni guys dito panigikan. Paingon dire. Hala kali.
Ay ay kani si Caleb.
<laughs> Ala, gibundak pag ginang milon.
Linghod pa na Caleb. Kay nakitaan gid niya oh.
Nakita niyang milon giarsa gibundak ka.
Eh, klaro.
<laughs> Nabe, napasig na putol na na.
Gulang na.
May naghinog na na. Naralib.
Wow, watermelon, watermelon.
Wow. Mao nakadindot sa sa bukid guys pag nakay tanom.
Yeah.
Kay maka-harvest harvest ra ka, gusto ka magkaon. Nanay kay makaon dayon. Tara oh, melon oh. Oh, hinog na ka na.
Mommy!
Hello.
Mommy.
Kaw pangguna na kaw. Hi, hi. Hi sa.
Say hi.
Hi sa ba?
Hi.
Hi guys.
Hi, guys.
Tus dili man oy. Dili man mag-hi guys oy.